Because of the Synergreens po, gumaling po ako. Gumaling po ako ilang, ilang anong coach? Two weeks po. Nasintensyahan po ako, iyak na ako. <laughs> Nasintensyahan po ako na meron po akong stage two cancer. Alam niyo ba yun? So, I was worried. Yung husband ko nag-worry din. Siyempre, nasa abroad siya, ganyan and all. Salamat sa Synergreens, I'm now okay. Wala akong ano, ang dila ko po kasi may butas siya. Wala akong, wala pa akong ano, um, walang um, laboratory, laboratory o biopsy. Basta sinintensyahan na lang ako, you have a stage two cancer ka na. Sabi ganun sa akin. Sabi ko, hindi ko kiklaim yan. No, no. Sabi ko, hindi ako ganun, wala akong na... Nagsinabi ko kay coach. Sabi ko, coach, sabi ko ganun, I'm so worried. Sabi ko, cancer na daw ito. Pero hindi ko pa napapacheck. Nag-Synergreen muna ako before ako nagpa-check. So sabi niya, just drink the ano, this one. Ito po. Proven and tested ko po ito. Ito po, ang proven and tested ko po. Ito, bali, two boxes po. Bali, ang ginagawa ko po is, ginagawa ko pong, sinasabi kasi nung una ni coach kasi, um, two, two sachet in the morning, two sachet sa tanghali. Bali, six sachet sa isang araw. Hindi ko talaga ginive up, sige lang. Yun ang ginagawa ko. Bawal ako ng mga juices, bawal soft drinks and all, ganyan. Pero because of the Synergreens po, wala, may butas po ang dila ko. Yun nga, binibiro nga ako ni coach, hindi raw laro practice dahil ang husband ko po nandun sa abroad. <laughs> Tustoy! Nakakaloko. <laughs> So ngayon po, ngayon awa ng Diyos po. Kasi may picture po ako kaya hindi ko maipakita sa inyo. Sobrang malaki po yung butas, ganyan po yung butas niya. Malalim po. Awa ng Diyos po. Mm. Sarado na po siya because of Synergreens po. Thank you po. Thank you, thank you Lord. Thank you, nakakilala ko po ang Synergreens and I'm okay na po. Maraming salamat po. Yun lang po. Thank you, Coach.